Good morning guys. Update po ako kay Teniente. Update ko po kay Teniente na ikwento ko po before na si Teniente po ay nirescue ng isang babae. At akala ko po ay okay naman po dahil na-rescue na nga po siya. Pero yung pala po ay dinala daw po sa bangketa, pinaalagaan sa isang bakla at napabayaan. Ngayon, lagi pong nakakawala si Teniente kasi tinalian lang daw po sa gilid ng bangketa. So nakakawala yung aso, nakakauwi kay nanay. Kahit napakalayo po ng pinagdalhan sa kanya, nakabalik pa rin po kay nanay. Ang problema ngayon, sobrang, sobrang payat ni Teniente. Kaya pinabilhan ko po ng pagkain kay nanay kasi pansit lang po talagang gusto niyan. Paborito po niya ay pansit at binatog. Ang dami po niyang sugat at sobrang payat. Ayun, buto na lang po yung ano niya, likod niya, oh, yung buntot niya. Parang naputol, tapos hindi ko alam kung ano nangyari sa kanya. Parang putol ang buntot niya. Naputol ang buntot niya, tapos daming sugat. Nakawala, buti po nakawala. Nananawagan po ako baka gusto niyo pong i-rescue o may gusto po dyan mag-adapt. Kasi po pagka na-impound po ito ay mawawala din po yan. Kawawa po yan pag na-impound. Eh, di po kasi wala po kasi akong kakayahan mag-adapt ng aso dahil wala po akong, nangungupahan lang ako sa isang maliit na kwarto. Nananawagan po ako sa gusto mag-rescue kay Teniente. PM nyo lang po ako dito sa Wildcat. Nakakaawa po si Teniente ang kalagayan ngayon. Sobra pong payat at napakadaming sugat. Hindi po siya makalakad ng maayos. Iika-ika po. Akala ko po kasi na-rescue siya ng babae ay magiging maayos ang kalagayan. Ang daming sugat sa tenga. Yung pala po ay naging mas kawawa po siya doon. Mas maigi po dapat kay nanay. Kaso ang problema nga po dito ay binabawal kay nanay at papa-impound daw po ito. Kaya ako po ay nananawagan sana sa may mabuting kalooban na ma-rescue si Teniente. I-PM nyo lang po ako sa details, sa address. Pinabilhan ko po kay nanay ng pansit, pinakain namin. At yun nga po, ay gutom na gutom. Sobrang kawawa at ang payat-payat po niyan. Sobra pong kawawa, nadurog ang puso ko sa kalagayan ni Teniente ngayon. Sana po hindi nabalikan ng babae at ibalik doon sa bakla kasi po mas kawawa po ang kalagayan niya doon. Gutom na gutom si Teniente. Tingnan niyo po yung buntot niya, parang naputol. Tapos yung likod niya, wala nang laman. Samantalang dito po ay nakakakain siya ng maayos. Kaya lang po ay binabawal nga din daw po sa simbahan. Kaya yun ang hirap po. Nananawagan po ako guys kung sino ang gusto mag-rescue. Paki-PM nyo lang po ako sa Wildcat para sa detalye. Sana po i-rescue siya at hindi siya ma-impound kasi po kawawa po yung mga nai-impound. Maraming salamat guys. Thank you. God bless po.